Ang sagot sa lahat ng pagkabalisa, magtiwala sa Diyos, huwag kang mag-alala, ang Diyos ang bahala. Mateo 6:24-34. Hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang amo. Hindi mo kayang paglingkuran ang Diyos at ang kayamanan ng sabay. Sa simula pa lang ng talatang ito, malinaw ang paalala ni Jesus. Kailangang pumili tayo kung sino talaga ang pinagtitiwalaan natin sa buhay. At alam niya, ang isa sa mga pinakamalalaking kalaban ng pananampalataya ay ang pag-aalala. Kaya't sinabi niya, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin, iinumin, o isusuot. Hindi ba't ang buhay ay higit pa sa pagkain at ang katawan ay higit pa sa pananamit? Tingnan mo ang mga ibon sa langit. Hindi sila nagtatanim, hindi sila nag-aani, pero pinapakain sila ng ating Ama sa langit. Hindi ba't mas mahalaga ka kaysa sa kanila? Kaibigan, gaano karaming oras sa isang araw ang nauubos natin sa pag-aalala? Sa kaisipang, paano na bukas? Paano kung kulang ang pera? Paano kung hindi ko kayanin? Paano kung hindi ako tanggap? Pero sabi ni Jesus, kahit gaano ka pa mag-alala, hindi mo kayang dagdagan ang haba ng buhay mo, kahit isang saglit. Tingnan mo ang mga bulaklak sa parang. Hindi sila nagpapakahirap o humahabi, pero kahit si Haring Solomon sa buong karangyaan niya, hindi napagkalooban ng kagandahan na tulad ng mga iyon. Kung ang Diyos ay nag-aayos ng damit ng mga bulaklak na madaling malanta at mawala, paano pa kaya ikaw? Kaya huwag kayong mabalisa, huwag ninyong itanong kung ano ang inyong kakainin, iinumin, o isusuot. Ang mga bagay na ito ay hinahanap ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Ngunit alam ng inyong Ama na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Kaya ito ang paanyaya sa atin. Unahin natin ang paghahari ng Diyos. Unahin natin ang katuwiran niya at ang lahat ng mga bagay na kinakailangan natin ipagkakaloob niya. Hindi niya sinabi na ibibigay niya ang lahat ng gusto natin. Pero tiyak, ibibigay niya ang lahat ng kailangan natin. Kaya't huwag kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan. Ang bukas ay may sarili niyang alalahanin. Ang bigat ng araw na ito ay sapat na. Kaibigan, kung pagod ka na sa kakaisip, kung ang dami mong pasan sa puso mo, kung hindi ka makatulog sa gabi sa kaiisip kung paano ka makakaraos, ito ang paalala ng Diyos sa iyo. Anak, ako ang bahala sa iyo. Ako ang nagbibigay ng pagkain sa mga ibon. Ako ang nagpapabulaklak sa mga halaman. Ako rin ang may hawak ng buhay mo. Magtiwala ka. Hindi ka niya iiwan. Hindi ka niya pababayaan. Ang kailangan lang, unahin siya. Bigyan siya ng lugar sa puso mo. At hayaan mong siya ang kumilos sa mga bagay na hindi mo na kaya.